Hi mga tol! Pagbati ng pag-ibig at kapayapaan sa ating lahat ulit. Salamat ulit sa Diyos sa pagkakataong ito na magbahagi. Ang topic po natin ngayon is tungkol sa traffic light sensor. Ito po, may nakita po ako sa video ko na ikinabit sa aking truck. So, panoorin po natin kung saan makikita po ito sa kalsada. Ito po. Ito, parating tayo ngayon sa isang traffic light, ano? Makikita natin dito, merong arrow na pakanan, so pakanan tayo. Ayan, may makikita kayong square sa daan bago mag traffic light. Yon. At ganyan po ang itsura ng traffic light sensor. Katulad po nito, yan, ganyan po. Square po siya. Ganyan, mga square siya. Dalawang square yon. So, baba naman tayo at pupunta ulit tayo sa traffic light na ito. At dyan, ganyan ang itsura ng traffic light sensor. So, kailangan lang po natin gawin is doon tayo tumapak o doon natin papuntahin yung ating sasakyan. Nandun dapat yung gulong. So, dapat hindi tayo lalampas sa guhit para masense ng traffic light na yon na mayroong sasakyan sa lugar na yan. Kaya dapat luminya tayo dun sa sa guhit. Huwag tayong lalampas kasi once na lumampas tayo, hindi masesense ng traffic light na may sasakyan dun. Hindi siya mag-go color green o mag-go-go. Kaya dapat huwag tayong lalampas sa guhit na yon. Tulad itong nasa unahan ko, ano, hindi sila lumampas sa guhit para masense ang traffic light na yan na may sasakyan dyan at mag-go. Okay? Salamat sa Diyos sa pagkakataong ito. See you next vlog.